Ay, dito po yung bahay namin. Guys, nasira na po. Kasi yung nakaraang bagyo, hindi ko pa napaayos. Kasi yung una ko muna yung mga anak ng anak ko pag-aaral. Ito po guys, oh. Ito yung bahay namin. Dito tumutulo siya, ulan. Oh. Sana kung sino man yung may puso dyan, humingi sana ako ng tulong na hingi sana ako ng kahit trapal lang. Panawagan ako kay Jessica Soho at saka si Raffy Tulfo. Sana matulungan niyo po ako. Kasi wala po akong kakayanan na magbili ng ano kasi ako na po isang barter. Hindi po kaya ng sweldo ko, ng kita ko araw-araw. Ito po ang nangyari dito, dito kami natutulog. Ito po yung bubong ng bahay ko. Kahit trapal lang po. Maraming salamat.